Magkakaalaman na daw kung sino talagang, ha? Kung sino talaga ang may pakana ng flood control project. Meron nang magtuturo.
Sige.
Handa na raw siyang magsiwalat ng lahat ng kanyang nalalaman.
Yan na. Oh, oh.
Ito daw mambabatas na ito ay involved talaga sa katiwalian.
Nako, so aamin siya.
Aamin siya.
Ah, Grace Poe?
Magsasalita na di umano ang isang dating mambabatas na maaaring isang senador o congressman patungkol sa mga sangkot sa anomalya sa flood control projects ayon pa sa balita. Itong dating mambabatas na ito ay sangkot mismo sa katiwalian at alam nito ang pasikot-sikot sa gawain sa pondo at kung paano ito naibubulsa ng mga kasama nitong mga buhaya.
Ay,
Ayon pa nga sa mga netizens ay maaaring ang dating senador na si Grace Poe at ang Congressman Stella Quimbo na dating mga committee chair sa Finance at Appropriations ng parehong lower at upper chamber na minsan na ding itinuro na sangkot sa bilyon-bilyong insertions sa nineteenth Congress na tinaguriang pinakakorap na budget sa kasaysayan ng Pilipinas.
Kakaalaman na daw kung sino talagang, ha? Kung sino talaga ang may pakana ng flood control project. Meron nang magtuturo. May testigo na, Jen.
Ba? Ba, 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 ba.
Mm-mm.
Oh. Sino ang source ng balita na yan? Ayun ang matagal na natin pinapangarap.
Aba, ito ay ito ay mapagkakatiwalaang source. Ha?
Ah.
Ayon dito sa ating source, isa daw dating mambabatas.
Dating mambabatas.
So it, it's either congressman o senado, buhay, former.
Buhay yan ha, buhay ha. Ayan. Sige.
Handa na raw siyang magsiwalat ng lahat ng kanyang nalalaman sa katiwalaan sa flood control project.
Yan na. Oo. Yan na ang sinasabi ko.
Mm-mm.
Oho. Pero ngayon, anong posisyon yan?
Hin, wag muna natin sasabihin, ha?
Oh, sige, sige, sige. Oh, nako, nako.
Kasi baka mapre- ma-preempt, ha?
Exciting ito. Oh, exciting ito. Oh, sige. Mm.
Ito ang ano dito, ha? Ito ang... Kasi baka itanong nyo, ano ang kinalaman niya dyan? Diba? Anong nalalaman niya?
Oo nga. Siya ba'y nagsangkot dyan? O siya ba'y gumawa din ng insertion?
Ito ang clue, Jen.
Oh, oh, oh.
Ito daw mambabatas na ito ay involved talaga sa katiwalian.
Nako, so aamin siya.
Aamin siya.
Ah, ay, mabigat nga yan.
Involved siya sa nangyari at alam niya kung papaano ginagalaw, yung uh, papaano ginagawa yung kalakaran dyan.
Dating mambabatas, so ibig sabihin, hindi na ito mambabatas, tapos na yung kanyang termino, ganun.
Eh, tinong mo na lang, Jen, ha?
Oo, oo.
twentieth Congress ngayon.
Okay.
Ang gumawa ng sinasabing pinakamatinding budget na maraming at irregularidad ay yung nineteenth Congress.
Insertions, et cetera, et cetera. Oh. Oh.
So kung ikaw ay kabilang sa nineteenth Congress at hindi ka na ngayon,
Tama. Nakapwesto?
pwedeng ito yan. Di ba?
Ah, oo nga, no.
Oo.
Oo, pwede, pwede.
Oo.
Nako, iisa-isahin ko yung mga dating senador at dating, ano, congressman.
Mm-mm, mm-mm.
Grace Poe? Hindi?
<laughs> Wala pang pangalan to.
Ah, wala pa.
Wala pa, wala pa.
<laughs> Wala pa ba? Akala ko si dating mambabatas uh, ngayon.
<clears throat> At alam mo ba kung sino ang kumumpirma nito?
No. Na siya nga ay uh, direkta may kinalaman?
Na ito ay merong may lilitaw na testigong ito?
Ah, oh, so kumpirmadong lilitaw talaga.
Meron na.
Oho.
Dahil nakausap na ito ni Ombudsman Crispin Remulla.
Iyan na. Oho.
Ayan o.
Ayan o. Hmm.
Sabahin mo, ha?
Nakatanggap ako ng tawag mula sa ating...
Tanggap ako ng sulat mula sa amin.
Iyan o.
Ano sabi?
Nakatanggap rin ako ng tawag.
Tawag.
Very early in the morning. Isang kaibigan ko.
Oy!
Wow. Para siyang go-between sa isang congressman from Quezon City who wants to tell all.
Oy!
Ayan ang sinasabi ko.
Tell all?
Yes. So, we'll wait. I will work on that.
Aha.
Sasabihin niya itong involvement niya.
Involved pala siya.
Ay, siyempre, ba, isa alam niya, no, ha?
Oo.
Sa lahat ng nangyayari at saka kung paano nangyayari lahat yan.
Yan na, sinasabi natin.
Yan, kaya sabi ko talagang si Secretary Bo, si Secretary Bo yung ombudsman eh, may gagawin ito talaga sa ikagaganda ng bayan.
Mm-mm.
No, son?
Kaya lang,
Oh, teka, ba't may pasubali pa?
may kondisyon si Ombudsman Remulla.
Binigyan pa niya ng kondisyon yung magsasabi ng magti-tell all?
Oo. Ang sabi niya rito, wait a minute.
Oh. Ba, kaping mainit.
Bago mo sabihin yan, kailangan mo munang isoli lahat ng iyong mga nakuhang pera mula sa corruption.
Oh, oh, oh. Nako. Atras ako, sir. Atras ako.
<laughs>
<laughs> Restitution agad yun.
Restitution muna.
Ah, umamin ba siya na magkano ang nakulimbat niya? Ganun ba ibig sabihin?
And sabi niya kasi dito, kailangan muna ng plea bargain.
Oh.
Ah, mag-bargain ka muna, magkano ibabalik mo?
Ah. Pagpapakita ng magandang gesture, ah, good gesture niya, ano naman, oh.
At hindi ka na namin kakasuhan.
Ba?
Pa?
Oh.
Plea bargain sa plea bargain, di ba?
Yes, oh, plea bargaining agreement, oh.
O kaya, mas mababang kaso na lang ang ipapile namin sa'yo.
Okay. Dating mambabatas, taga Quezon City.
Mm.
Hindi.
Natalo. Taga Quezon City daw eh.
Mula Quezon City.
Ah, mula Quezon City, naka, saka nakatira, hindi mambabatas ng Quezon City? Ganun ba eh?
Oh, hindi. Pwede na, pwedeng gano'n, di ba?
O, pwede nga, oo.
Oo. Pwedeng taga Bicol na may bahay sa Quezon City.
Oo. Na nakatira sa Quezon City. No? Eh, halos lahat naman yan kasi sa Batasan Complex na karamihan sa mga yan eh.
<laughs>
Oh.
Ito kaya si Zaldy Co, Jen?
Zaldy Co. Parang wala siyang alam kung bahay sa Quezon City.
<laughs> Wala, wala, wala.
Wala ata, no?
At saka mukhang mahirap kausapin ito, di ba?
Nasa malayo eh.
Oo.
Oh.
Sino kaya ito? Nako, ang problema po dito ay yun nga, yung...
Ah, alam ko na, may idea ko dyan, Nelson.
May idea ka na.
Nabanggit na yung pangalan niya ng mga Discaya. Nasabi, nagsasabi lagi ng pangalan. Ang uh, kita dito, papupunta kay ganito, kay ganyan.
Oh, sino yun? Sino yun?
Si Batman.
Batman?
Batman. Alia, yan ang tinatawag na alias Batman ng ano, kong- Kongreso.
Ah! Kongreso, oo nga.
Yes. Oho.
Alam ko yan. Si
Na, oh, kapartner ni <laughs> Ruben. Kita-kita eh. <laughs> Oh, yan ay kapartner ni Ruben. <laughs>
Ruben Padilla.
Si Batman, kapag may Batman, may Ruben eh. Di ba?
Parang naalala ko nga may ganyang tinatawag. Ano?
Oo.
Oo. Batman and Robin. Oo nga, no?
Oh.
Oo.
Si Batman kasi, ewan ko lang kung yan nga, yung ano, yung Marvin Rillo, Nelson.
Oh.
Dating congressman niya, na, na tinalo ni Bong Suntay.
Ah! Naku po. Oo nga, sa maikling, konting lamang, ano.
Di ba? At saka yung uh, Marvin Rillo, ay minsan na nabanggit ang pangalan niyan eh.
<clears throat> Hmm.
Hindi kaya siya? Baka nakikinig ngayon si Kong Marvin. Nanonood lagi sa atin yan eh.
Eh, hintayin natin.
Siya kaya o tinutukoy ni Secretary Boying Remulla?
Eh, unfair naman na pangalanan natin, Jen. Eh, wala namang binigay na pangalan, eh.
Oo nga, oo nga. Hindi naman, totoo. Baka nga, no?
Sa bagay.
Kasi sinabi lang ni...
Hindi, kung sa bagay, Jen, kung sa Quezon City, di ba, halimbawa, mag-zero in na lang tayo Quezon City, na dating congressman o dating mambabatas, so tama ka, nandun yung clue.
Oh. Oh. Oo. Oh, oh. Ayun, active siya sa nineteenth Congress eh.
Pasok nga, ano.
Oh, natalo lang siya, no, this year.
At wala namang binanggit sa mga nakaraang hearing na dating congressman na ngayon ay hindi na congressman. Kasi yung Atayde, congressman pa rin ngayon, di ba?
Oo. Ngayon, incumbent pa rin.
Yung...
Ralph Tulfo, congressman pa rin.
Uh, oo nga.
Marvic, uh, Ri, ano, yung uh, Mar, Mar, Marvic dito sa <clears throat> Culiat, oh, incumbent pa rin, hindi natalo.
Mm-mm. Ay, yung Mitch Cajayon naman, Caloocan yun, di ba?
Caloocan yun. Si P M Vargas, kapatid ni Alfred, eh, congressman pa rin na ngayon. Ang napalitan lang talaga yung Marvin Rillo, no, wala, nalaglag.
So, yan na talaga.
Eh, hindi ko sinabi. <laughs>
Base sa clue.
Basay, bati do. Kung ang pagbabatayan natin.
Oh.
Pero well, again ha, eh, yan ang naman hula-hula lang namin.
Oh, eh.
Pwede hindi.
Kasi nga, ang sabi natin, oh. it's either, kasi mambabatas, ha?
Oo.
Ewan ko kung, kung dun sa pagkakatranslate sa English, eh, congressman.
Oo.
Tinagalog na kasi, mambabatas, eh.
Ayun.
So, it's either senador ito or congressman.
Kung senador naman na taga Quezon City, hindi ko lang alam si Senator Grace Poe kung may bahay dito sa Quezon City.
Na,
Sino ba mga nawala sa Senado nitong natapos ang kanilang mga termino?
eh, wala namang senador dyan na nabanggit, eh.
Ah, wala ba?
Na involved sa flood control, di ba?
Oo nga, no.
Na taga Quezon City at oh. dating mambabatas, maliban kay Bong Revilla, pero taga Cavite yun.
Oh, yun na nga. Yun oh, Cavite yun.
Oh.
Eh, ba't naman ito kasi Secretary Boying, eh, parang daig pa yung mga <laughs> nasa office.
So, so, hindi, baka kasi hindi matuloy.
May blind item pa eh.
Siguro nagpe-playing safe siya.
Ah, ganon? Hindi, parang siya pa nagbigay na kondisyon eh.
Ah.
Willing na lumabas eh. Di ba? Ang ginawa lang niya, sinabi, ba teka lang, mag-ano ka muna.
Mm.
Maglabas ka muna ng yung, uh, mag, mag, ano ka muna, plea bargaining agreement, parang ganon.
Yun nga, yun nga.
Di ba? Ay kung sinabi, sige, sige, anytime.
Oo, oo.
Ay kung yan ay nasa isang hearing, di ba, pinaamin, halimbawa, pinaamin niya.
Mm. Mm.
Ay, ikaw ba? Opo, magsasabi na po ako. Et cetera.
Mm.
Sino yung mga yan?
Oo.
O, ikaw ba, nakibahagi ka? O, pwede, willing ka ba?
Oo.
Uh, kumbaga, under oath na to. Na, so, ano, isa, isa tagpo na, nanonood na tayong lahat.
Oo, oo.
O, willing ka ba na yung mga kinita mo doon sa ano ay uh, isauli na sa kaban ng bayan?
Mhm. Mm.
Ay, di, pasok na sa pasok na sana.
Mm.
Di ba? Ay ngayon, kung sasabihin mo yung ngayon at hindi pa binabanggit ang pangalan, eh paghihinalaan ka patuloy ng tao dyan.
Aha.
Kung sasabihin sa bandang huli, hindi ho nagtuloy eh.
Mm.
Hindi kami nagkasundo sa plea bargaining agreement.
Nako po.
Oh. Magkano ba gusto sa uli? Gusto sa uli, isang bilyon. Sabi ko, kalahati lang eh.
<laughs>
<laughs> Di ba?
Eh kasi nga yung pagsusuoli eh dapat dumaan sa sa korte din diyan.
Oh. Iyan, oh, korte ang magsasabi.
Eh, hindi kayo magtatawaran diyan eh.
Paano ko sabihin ng korte na maliit pala yan?
Mm.
Di ba?
Mm.
Eh di, ano na lang po, dagdag ako. Ano lang po ito, paunang bayad. Pwede.
Eh diyan natin makikita diyan yung sinasabi nila na mauuna yung restitution, ha?
Uh, uh, kung uubra talaga.
Kung talagang kaya nilang gawin.
At kung papayag nga talaga yung kung sino man yung witness na yan.
Mm. Mm.
Di ba? Oh, well, hindi ko po sina, hindi po namin tinitiyak ha, na si Kong <laughs> Marvin, na guest lang po namin yon, guest.
Base sa clue na ibinigay ng ombudsman.
Base doon sa clue. Ano ha? Uh, baka mamaya eh, lumabas na naman sa social media.
Mm.
Oh, natuklasan ng dalawang anchor ng Net twenty-five.
Sigurado na yan. <laughs>
<laughs> Di ba? Baka <laughs> ganun na lumabas, pinagpapauna na po namin, ha?
Oo. Eh, siyempre, pang-viral yan eh.
Oh.
Natuklasan na palatuntunan sa ganang mamamayan, Net twenty-five.
Ito pala.
Uh, ito pala ay si Congressman Marvin. Nako, disgrasya tayo. Wala po, wala po ha. Uh, eh, hindi po <laughs> namin kinukumpirma yung bagay na yan. Mm. Uh, uh, tinitingnan lang natin batay doon sa mga clue mm. na sinasabi ni Ombudsman Boying Remulla.
Para po lumabas lahat ang katotohanan at lumabas din ang mga pangalan ng may kinalaman sa graft and corruption at saka insertion. Ito po yung nakikita ko na dapat gawin ng mga nag-iimbestiga, especially itong binuo na Independent Commission. Siguro sa Kongreso, Senado, pwede rin kahit na wala tayong masyadong tiwala dyan sa galaw ng mga politiko. Dapat humarap sa investigasyon at magsalita ng lahat na, na kanilang nalalaman sa graft and corruption na nangyayari ito. Ito po ay, ang isa dito ay si uh, Congressman Zaldy Co, dating chairman ng Committee on Appropriation. Siya yung nag-chairman ng komite noong nakaraang taon na nag-aproba ng budget ngayong taong ito. At halos sa nakaraang tatlong taon, siya po ang chairman ng Committee on Appropriation makapangyarihan na gumagawa ng budget dahil yan ay malapit kay Speaker Romualdez. Kasama rin yan dapat humarap si yung Senior Vice Chairman, naging acting chairman, Stella Quimbo ng Marikina. Kahit na hindi congressman, dapat magpaliwanag siya. At itong si Senador, dating Senador Grace Poe. Dahil si Poe, mga kaibigan, ay siya ho ang chairman ng Committee on Finance. Diyan po nagmalangkas ng budget diyan sa Senado. Kasi po Committee on Finance dumadaan ang budget sa Senado, Committee on Appropriation sa Kongreso. Ito hong mga dating chairman, dating senior vice chairman, ito po ang makapagbibigay uh, ng impormasyon na hindi pwedeng hindi nila alam ang insertion. Hindi nila pwedeng hindi alam na meron pong kaduda-duda at lump sum, malakihang volume, bilyon-bilyong pera, taon-taon ang napupunta sa graft and corruption. Okay? Sa punto kung paano nasingitan sila, paano sino nag-insert, sino nagsingit, sino nasa likod ng insertion, alam nila yan. Hindi pwedeng hindi. Dahil sila ang mga chairman ng komite. At siyempre, isa lang din po ang mga dating opisyal at kasalukuyang opisyal ng Department of Public Works and Highway. Isama na rin natin ang Department of Budget and Management. Kasi dapat alam ng D B M kung ano ang laman ng proposed budget at alam niya kung ano yung mga isiningit. Eh ngayon po eh para bang Nagkakasisihan lang, so lumalabo. Yan ang aking nakikita. Kung gusto talaga natin malaman ang katotohanan. Kaya lang medyo mabagal, so kailangan bilis-bilisan ng Independent Commission kasi lumulutang itong galaw ng Kongreso at Senado, nag-aaway na sila. Nagsalita na rin ng Malacanang na ah, linisin daw nyo ang bahay nyo bago kayo sumilip sa bahay ng iba. Ibig sabihin, huwag niyong ipasa sa Malacanang ang problema. Kayo-kayo ang nagbigay ng problema dyan. Parang ganyan ang dating ng pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ano pong inyong masasabi dyan? Okay? Sunod natin pag-usapan ito pong ha? Ah, may kaugnayan niya ako dito sa issue pa rin ito ng korupsyon. Huwag natin hong bitawan ito, huwag natin palamigin ang isyong ito dahil tayo mga mamamayan ang biktima rito. Pera ng taong bayan. Pag lumamig kasi ito, nakalimutan ito, magpapatuloy ang pamamayagpag, pagpapasarap sa buhay ng mga nakinabang at pwede pang makinabang na politiko, government official at mga kontraktor. Kaya dapat habulin sila. Ang kailangan talaga dito ay ilabas ang lahat ng pangalan. May mga nagtatanong, nabasa ko yata kahapon yon, na Mike, bakit wala pang kumpletong pangalan? Ba't hindi mo ilabas? Ba't hindi ilabas ng media? Hindi po kasi ganun kadali. Ganito po ang trabaho ng media. Ang media tulay lang ng mga impormasyon mula sa gobyerno patungo sa mamamayan, vice versa. Diba? Kung may nakikita kami, pwede namin sabihin. Pero ang gobyerno at yung mga otoridad pa rin ang siyang mayroong authority mag-imbestiga at pangalanan after kung sino-sino yan. So hanggat wala pong opisyal na inilalabas ang mga pangalan mula sa Executive Department, Judicial, or dito sa legislator, ay hindi ho natin pwedeng ilabas. Pero alam naman natin, hindi ganun kadaling gawin yun. Kasi sila-sila nga yung nagtatakipan. May congressman, may senador, may local official, may mga taga-executive department sangkot dito. Kaya pag pinangalanan ng Kongreso na senador ang involved, magdi-deny ang Senado, papangalanan din ng Senado yung Kongreso, magdi-deny ang Kongreso. Pag pinagtulungan ng Kongreso at Senado ang Malacanang, magdi-deny din. Din ang Malacanang naman mag-aakusa. So, ganun po ang mangyayari. Kami, ako, tuloy lang po yan kung ano sabihin nila. Kaya, doon po sa nagmamadali rin na bakit daw hindi ilabas ang pangalan, iyon ang basehan. Hindi natin pwede silang pangunahan. Pwede natin sabihin at yan naman ang totoo, merong korupsyon. Pero kung pagpapatunay kung sino ang nasa likod nito, aba, hindi ho ganun kadali yun. Ang mahalaga, napapag-usapan, merong inaabusong mamamayang Pilipino. May nagiging biktima. Kaya kailangan ay lumabas ang lahat ng yan. Ayan po, abangan ninyo. Sabi ko naman sa inyo, huwag kayong mawala dito sa aking mga channel. At araw-araw natin binabantayan yan. Hindi tayo nakikipagsabayan sa unahan sa balita. Dahil ang akin po ay inaaral ko, Kaya yung aking mga statement, mga analysis, opinion, ay may pinanghuhugutan tayo at ilalagay ho natin sa ayos. Ang korupsyon, marami po yan. Hindi lang po ang public works, hindi lang yung P C O na binanggit ko, marami po sa totoo lang. At hindi ngayon lang nangyari. Kaya lang maswerte tayo dahil pwede natin ibulgar ang lahat. Dahil nga ang Pangulo ang nanawagan. Ang Pangulo ang nagli-lead ng laban sa korupsyon. Hindi niya pinagtakpan. Kaya maswerte pa rin tayo. Hindi katulad ng mga nakaraan, pinagtakpan. Baka nakinabang sila. Baka kasapakat sila. Ang Marcos administration hindi sumali sa korupsyon. Kaya siya ay nag-lead at nanawagan ng suporta mula sa taong bayan. Kaya obligasyon ko bilang Pilipino sabihin kung ano ang aking nalaman at suporta sa laban ni Pangulong Marcos. Iyan ang mahalaga. Okay? Huwag niyo kami masyadong paghanapan kasi wala kaming otoridad ng pag-iimbestiga. Ang gobyerno ang merong sagrado na obligasyon, mandato sa taong bayan na kanilang ilabas ang totoo. Yan po yan. Okay?